O F W ka din ba o resident ka sa abroad? Gusto mo magkaroon ng savings? Gusto mo makasama yung family mo? Watch this video.
Hi, I am Jeline Alagasi, former O F W from Saudi Arabia for five years. And taga Mindanao po ako.
Hi, I'm Teresa Malabad, a former O F W from Singapore for five years.
Hi, I'm Jomar Magsayo, a former security guard sa bansang Qatar for five years.
Hi everyone! I'm Jeroen Hoff Peralta. I'm a former seaman for five years.
Nakita ko tong opportunity na to through Facebook. Isa rin po ako sa mga nag-how. And right now, isa po ako sa mga na-project ng community natin na mapauwi for good.
Na right now, nakapag for good na. Isa lang din po ako sa nag-house sa Facebook.
Nakita ko yung community natin dahil sa kapatid ko. So nagustuhan ko yung community, nag-join ako kasi gusto ko mag-level up sa buhay.
And isa na rin tayo na nakauwi for good from Isabela po pala ako. And naghaw lang din naman ako sa Facebook na nakita ko yung video na kung saan ang daming mga nabago ang buhay and isa ko sa na-curious.
And ngayon, isa na rin po ako sa mga kumikita ng six-figure monthly. Isa na rin po ako sa naging milyonarya ng community natin. And nakasama ko na rin syempre yung pamilya ko. And kung ikaw po, napanood mo yung video na to, naniniwala ako na kung nakaya ko, kayang-kaya mo.
And ngayon, kumikita na ng maganda. At hindi lang po yan, nakapag-travel na po tayo lokal. At eto yung maganda, kasi nai-enjoy ko na po yung time freedom. Dati, hindi ko naman to nai-enjoy. Pero ngayon, akalain mo, pupunta tayo ng China. Hindi para magtrabaho, kung hindi, para mag-travel. And hindi lang po yan. Ito yung maganda kasi nabibili na rin po natin yung mga gusto natin sa buhay. And kasama ko na po yung family ko. Eto, kung nakaya ko, alam kong kayang-kaya mo rin.
Right now, uh, I'm so proud, I'm so happy kasi uh, naging Millionaires Club tayo, kumikita tayo ng six figures every month, and nakabili tayo ng dalawang sasakyan, nakabili ng lote, napapatay ng house and lot, then nakapag-travel tayo sa iba't ibang bansa. Then right now, papunta tayo sa Hong Kong, Bohol, and China. Kung napapanood mo tong video na to, this is your answered prayer. Kasi hindi lahat, hindi habang buhay O F W kaya. Kaya answered prayer mo to, kung kaya namin, kayang-kaya mo rin.
Right now, ginawan ko ng paraan, yung pinang-join ko dito. And isa na ako sa kumita ng six-figure monthly. And nakagandahan dyan, nakauwi na tayo for good, nakasama natin yung family na, nakakapag-travel na tayo from Boracay. And ito na, papunta na naman tayo ng Bohol. And soon, international naman tayo na magta-travel. So right now, napakaganda ang naging resulta ko. Naging milyonaryo na tayo. And ang isa pa sa nagustuhan ko dito, kung ano yung purpose mo sa buhay mo na makatulong sa ibang tao, ito na yon. And sa lahat ng mga nakapanood ng video na ito, Kung isa kang O F W, mag-invest ka sa sarili mo kasi hindi habang buhay na nandiyan ka sa abroad. Huwag puro padala. Siyempre kung nakaya ko, kaya nyo rin.
Gusto mo din ba yung mga resulta na nakita mo? Kung interested ka, comment down below or direct message me para ikaw naman yung tutulungan namin, para ikaw naman yung next.